Tentative yung approach nila pagdating dito sa discussion. So it isn't that walang opposition, hindi naririnig o pilit na pinatatahimik yung mga alternative views, yung mga views that don't necessarily agree na kailangan natin ng charter change. Bukod pa dyan, na those who are in government na traditionally sumasalungat sa administrasyon ay parang hindi na traditional ngayon. So what for whatever reason kung bakit hindi na sila nag-o-oppose, eh, ito yung nagiging resulta. Parang walang opposition at all.
Ano po ang assessment po ninyo? Nagsalita na po si Attorney Harry Roque. Mukhang ang dulo po ng, uh, ng uh, mga banta ng martial law, eh, term extension.
Hmm.
Uh, ano po ba ang mga safeguards ng nineteen eighty-seven Constitution uh, laban po sa batas militar?
Well, uh, as we know, dun sa saligang batas natin, maaaring mag-declare ng martial law pero kailangan ang Kongreso ay mag-affirm nito at isi-set kung ano yung limits niya. Halimbawa, kung ganong katagal siya and so on. So, yun, tapos merong ano, mahigpit ang mga requirements, kailangan lawless violence and so on. Maaari din uh, i-review ng Korte Suprema yung existence ng law- lawless violence na yon. Ay, ng Kongreso din pala. So, in that case, yun yung ano, sa totoo lang, dati akala natin napaka-stricto niyan eh.
Mm.
Pero nakikita natin that it is entirely possible na kapag kasundo mo ang Kongreso, then martial law can be even extended later on. So, and may precedent na nag-extend din tayo noon, panahon ng Marawi crisis, pero very limited uh, geologic, uh, geographically ang ang declaration. Doon lang sila sa, sa conflict areas. Ngayon, ang possibility na nire-raise ni Attorney Harry would be a nationwide declaration. Uh, maraming pwedeng gamitin. Gamitin nila yung uh, sumabog a few months ago. Uh, pwede nilang gamitin economic. Merong mga precedents for that. So, hopefully, it wouldn't be because ang gobyerno mismo ang gagawa ng conditions para sa deklarasyon niya.
Pero nandun po yung mga banta ng term extension. Pasok po ba yun, ma'am? Uh, pag martial law, halimbawa, tapos automatic, pwede na lang i-extend ang kanilang termino?
Grabe pala yung trauma natin. Ano? National trauma yan eh.
Oh, yeah, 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 yeah.
<laughs> So, kasi, um, ganun ang ginawa.
Tama. Big deal.
In the first Marcos administration, nagdeklara ng martial law para hindi na siya tumakbo uli muna for the presidency. Tapos he set the conditions para tuloy-tuloy yung kanyang term.
Kasi patapos na siya by that time, di ba? It, uh, they were getting ready for elections. Nag-convene siya ng, ano, ng Constitutional Convention and even yon naantala. So eventually, nagkaroon ng bagong saligang batas, nagkaroon siya ng additional powers, including the power to make laws, including the power later on to uh, na judicial power na mag-issue siya ng arrest, search and seizure order. Naalala niyo yon? Yung ASON, tawag namin noon. So pwede siyang, meron siyang judicial power, meron siyang power to make laws, tapos siya pa yung presidente. And then, of course, yung term niya was tuloy-tuloy habang existent daw yung threat. So yun, yun yung national trauma natin na baka maulit oh. yun. That's why ang daming nilagay na safeguard sa ating saligang batas. And the presumption dun sa ating saligang batas is uh, merong pang panabla on the part of the legislature at if later on necessary, meron din Korte Suprema na maaaring mag-review ng lahat ng ito. Uh, unfortunately, there are, of course, ways around it pa rin. And, uh, but those ways around it require an enormous amount of resources. Kaya nakikita, kaya na nako-connect yung martial law dito sa term extensions kasi pag tinignan mo yung mga attempts to change the Constitution, it requires a lot of resources. Tignan nyo, nakaumpisa ng People's Initiative. Tapos, tahimik na tahimik, pero ang bilis-bilis. Na may speech si House Speaker ng December five, mm. indicating that a People's Initiative is necessary para voting jointly. Tapos, wala pang dalawang linggo, nag-umpisa na yung mm. signature campaign. And kung hindi nag-ingay, kung hindi nagkaroon ng Senate investigation, hindi mapupuntirya na mayroong kinalaman somehow ang ating Kongreso. But to move this much, this many people, yung ang daming jurisdictions, ang daming barangay na involved, and you need something like twelve percent uh, na affirmative signatures for that. To move that kind of people, the logistics required for that, the amount of resources, ang laki. So kung mauuwi ang Chacha only to those three economic provisions, hindi siya worth it. Besides, how big is the advertising industry ba? How many people really want foreign education here or will be able mm. to afford it? Eh yung sarili nating mga private schools, hirap na hirap. Ano yung market for that? So kung yan ang titignan natin, na ang puntirya ng charter change, it doesn't add up. Masyadong malaki yung binuhos nilang pera para baguhin ang saligang batas para malimita dito.
Besides, alam natin na kahit paano papasok at papasok yan either through a constitutional convention or through a constituent assembly. Pagka na-convene na yung constituent assembly, at yun ang sinasabi nila, yun lang talaga ang kinonsider nila, kung may constituent assembly, nothing stops any congressman or senator from moving to, uh, to add to these matters na babaguhin nila sa saligang batas. So if you put all of that together, imposible na ano, na walang term extension, imposible na walang charter change. And we already see and hear na yun na po ang pinag-uusapan kahit sa Kamara among themselves.
Uh, Attorney, hindi ba yan pwede na doon sa ano, habang pinag-uusapan nila, lagyan doon ng provision na ito lang yung pag-uusapan natin?
Hmm.
Kumbaga, ito lang yung babaguhin natin.
Saan yan nilalagay?
Hindi na pwede itong tatlo, di ba? Sabi nila, tatlong uh, uh, provision lang yung gusto nilang baguhin, economic provision yun.
Mm. Mm.
O dito lang tayo, hindi ba yan pwede na naka-black and white para tutok lang talaga sila doon at mawala yung pangamba na pati yung ibang uh, uh, mga provision sa nineteen eighty-seven Constitution ay mahima, uh, mabago?
Kung resolution lang yan, they can overturn that. So, unless gawin nilang batas, <laughs> or unless, hello, baguhin nila yung saligang batas para i-limit yung mga ano, uh, ang pag-uusapan dito sa, sa with every constituent assembly. I don't think you can limit the powers of the Constituent Assembly. Ganito yon ha. Yung Congress, that's a separate body from the Constituent Assembly. I mean, this, it's the same people, pero iba yung character niya. Ito yung trabaho ng Constituent Assembly, baguhin ang saligang batas.
Hmm.
But nothing in the Constitution says na maaaring limitahin kung ano lang ang pag-uusapan in the Constituent Assembly.
Hmm. Mm-mm. Meron din nabanggit si P R R D uh, last time na sa pagbabago ng ating konstitusyon, dapat obserbahan at sumusunod din sa konstitusyon.
Mm. Correct.
Meron bang nakasaad sa konstitusyon, ma'am, na hindi pwedeng magbabago ka for the benefit doon sa mga nagbabago?
Yes. Uh, dun sa provision sa legislature, merong nakalagay doon na hindi ka pwede gumawa ng batas. Yung Congress, hindi maaaring gumawa ng batas na i-increase ang salaries nila and so on. Uh, kailangan prospective yon.
Mm.
Ang ordinaryong batas, hindi yan nagre-retroact.
Mm.
You have to be very specific. I mean, it's not impossible, pero kailangan mai-explain mo na mabuti kung bakit i-retroact yon. So, in general, any rule, any provision in the Constitution, pag gumawa ka ng batas o kapag Ginawa mo uli ang saligang batas, prospective yan. Hindi yan, hindi mo kunwari pwedeng arestuhin ng isang tao for a law that wasn't in existence at the time that he committed the act. So, ganun din, yung ano, pag binago mo yung saligang batas, batas yan, so prospective yung application niya. Hindi yan retroactive.
So kumbaga ma'am, once na halimbawa pagpalagay natin na yung uh, na, uh, nasa nakatoka ngayon na magbago ng ating konstitusyon ay papakialaman nila yung term extension.
Mm.
Doon pa lang sa pakikialam nila sa term extension, yun yung naaprubahan, naaprubahan, depektibo na yung ginawa nila.
If that's what they were, they are going to do. Kung kunwari, ang naririnig kasi natin, of course, there's no confirmation of this, is that babaguhin nila, pero iki-carry over lahat para hindi na mag-e-election muna, magbabago yung rules, walang election, carry over lahat ng mga officials, magbabago lang yung designations nila kung magbabago nga yung forma ng ating gobyerno.
Mm-hmm.
So in that in that sense, parang they think that they can carry it out kasi carry over.
Mm-hmm.
Naalala ninyo nung nineteen eighty-six, nagka-revolusyon, nag-appoint ng mga O I C yung presidenteng pumasok noon, si Cory Aquino. Um, originally, yung proposal was to carry over muna yung mga nakaupo. Pero dahil hindi nila pinagkakatiwalaan, baka very fragile yung bagong gobyerno at that time, hindi nila mapagkatiwalaan yung mga local government officials. So halos lahat yon pinalitan. So in this case, they're just going to carry over all the existing officials, babaguhin lang yung kanilang mga titles or call it a transition period. So until na fully implemented yung bagong gobyerno, i-carry over sila, which is basically a term extension.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung karamihan sa kanila, kung matatapos na yung term nila, yung tatlong taon ng termino nila, eh sila pa rin ang mayor, congressman, senator, whatever, uh, pagpasok ng bagong saligang batas.
Saan ito pwede questionin, ma'am?
Uh,
Sakali man ha, na ganyan yung uh, mangyari na may term extension at ang uh, makaka, uh, magkakaroon ng benepisyo yung existing na mga incumbent, kumbaga.
well, sa Korte Suprema, uh, ultimately, the final arbiter ang Korte Suprema niyan. <laughs> Unless baguhin nila uli yung makeup.
Oo. Pwede ba nilang ma, pwede ba nilang ma, ano din, mabago din yung uh, Korte Suprema ba?
So, wala pa naman tayo naririnig. Ah.
Uh, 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 kahit uh, yung ah, tama, tama.
Yung mga nakaupo, you mean, oo. Um, mahirapan sila rin kasi nga, hindi retroactive eh. So, kung ang mga uh, mahistrado ng Korte Suprema ay may termino hanggang mag seventy-five years old sila, dapat justice pa rin sila at the time.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pwede nilang baguhin, pero magbabago lang yung term ng isang uh, mahistrado kapag pasok na bago, prospective.
Mm-hmm.
So dapat maubos muna yung makaretire muna lahat or Tuwing may nagre-retire, yung bagong pasok, mag-a-apply na yung bagong uh, batas sa kanya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Bago lang si partner Carlo. Ma'am, um, nabanggit itong uh, ano, uh, possible, possibility na magdeklara din ng uh, uh, martial law. Ano bang sinasabi ng konstitusyon pagdating po sa deklarasyon ng martial law?
Mm-mm.
Ano ba yung mga uh, parameters nito para pwedeng mag-declare ng uh, martial law? Kasi ang alam lang na ating mga kababayan, pag may, like kagaya pinaka-recently lang doon sa ano sa Mindanao, pag may kaguluhan, uh, dala ng terorista.
Oo. Oo. Yes. Uh, yes. So, usually it's invasion or lawless violence. So, kailangan mayroong physical danger. Yun yung ano, usually ginagawa nila.
Mm-hmm.
Well, yun ang nakalagay sa ating saligang batas. However, may mga instances na sinusubukan ng mga dating pangulo yung uh, ano ba to? Yung mga prospective danger. Kumbaga, hindi siya yung lawless violence. Pag lawless violence, there must be actual violence in the streets. So, yun yung ordinary reading natin. But, pwedeng i-interpret halimbawa ng Pangulo na merong terrorist threat. So, hindi natin nakikita yan. Hindi natin nakikita yung lawless violence na yan. But the mere existence of a threat, let's say merong mga nagsasabing uh, in danger ang ating mga public uh, works, ang mga infrastructure, and so on, then maaaring ipadeklara ng presidente to prevent these things from happening. Of course, limited yan. So there's a limited period, kailangan mag-report siya sa Kongreso.
Mm.
And Congress has to affirm that, or pwedeng puputulin na ng Kongreso immediately pag sa tingin nila, hindi nagko-comply yung, yung declaration ng presidente doon sa requirements ng saligang batas.
Ma'am, dagdag ko lang kasi sinasabi din dito sa Section eighteen ng Article seven sa nineteen eighty-seven Constitution na ano, yung Congress voting jointly.
Mm. Uh,
Okay, at least malinaw dito na voting jointly, kailangan majority lang.
mm. Yan sana. Uh,
So, wala nang ano dito kung nasa Kamara or Senado. Eh, alam naman natin medyo solid itong ano uh, dito sa Kamara.
yes. Uh-huh. Uh,
So, wala nang magbabalanse nito at kung may pabor ka sa Kamara, madali mong ma-declare ang martial law.
sadly, oo. Um, I think yung purpose kasi niyan was to prevent endless debates on on that, lalong-lalo na may danger.
Ah, okay.
Yun yung, yun yung idea behind that provision na voting jointly. Unfortunately, hindi na foresee ng mga framers ng nineteen eighty-seven Constitution yung possibility na may scenario ka where uh, Congress is beholden or yung to a singular power.
Pwedeng maabuso din.
Oo.
Oo, parang kagaya sa nangyayari ngayon sa S M N I.
So, oo.
<laughs> Okay, sige, but <laughs> oh, kasi nagkaisa sila eh.
<laughs> Lalim. <laughs>